Naglaba din ako habang naghintay ako sa asawa ko, nagkumpra siya. Andito po, naglalaba din ako para sa kinabukasan natin ay mayroon din tayong paraan para maging success ang ating buhay, guys. And then, ito po ang maliit kong kitchen. Simple lang, di pa natapos kasi wala pang budget, guys. Ito po ang aming maliit na kusina. Kusina ni Mami. Ito po, yan, di pa natapos din. Kasi nagkaroon kami ng problema sa anak ko. And then, ang budget napunta sa kanya. Simple lang po ang bahay naman ito. Maliit siya pero mayroon ding dirty kitchen. And then, yan ang aming mga C R. May dalawa kaming may comfort room, and then mga anak ko dito maliligo, kami lahat dito maliligo. Di pa natapos kasi naubos ang budget. Kasi nadisgrasya po yung anak ko sa bike. Ayaw ko nga magbike ang anak ko kasi takot ako madisgrasya. Pero gusto nila kasi eh. Wala tayong magawa. Hindi natin alam kung ang disgrasya ay anong oras or panahon. Bigla lang talaga. Biglaan ang disgrasya ng anak ko. Yung collarbone niya ay natamaan. Naputol yung collarbone niya. And then sa ngayon, nag-recover, nag-recover pa kami. Kaya ipon-ipon para sa ating kunting plano. Mm, dami pang kulang sa para maging success po. Hindi naman tayo mangarap ng sobra-sobra. Yung tama-tama lang, guys, na hindi tayo maulanan, then may bubong yung bahay, tsaka makatipid naman tayo. Hindi tayo, hindi pareha yung mag-rent tayo. Magrenta kayo ng bahay, sobrang mahal.